Hello, good morning. Welcome to YouTube channel ni Lorena Abella Casipong Vlog. Meron po ako i-ano pa sa inyo na nagluluto po ako ng chicken curry ngayon para sa Manila Water. Ito na po mga guys. Ang sarap-sarap ng niluto ni Lorena Abella Casipong Vlog. Mga guys, yan. Yan. Chicken curry po ito guys. May carrots. Meron po siyang patatas, gata, at saka ano guys, may siling green at saka siling pula nilagyan ko guys. Kasi wala po ako naka, nakalimutan ko bumili ng atsalong mga guys. Ito na po yung guys, ang sarap ng niluto ni Lorena Abella. Chicken curry. Yan, chicken curry. Apat pa yung ulam ko ngayon guys, mga guys, apat. Mm, sarap. Sarap, sarap. Ah, malambot na ba yung carrot? Yung konti pa guys para pwede na siya i ano. Ang sarap guys kasi may sili guys. Maanghang-anghang siya. Ito pa yung mga paborito ng mga suki guys, yung maanghang. Yan yan guys, yan. Takpan ko muna guys ha mga guys, takpan ko muna. Kukulo na yung init tubig ko mga guys, kukulo na. Ilagay ko na po yan sa thermos dito guys. Ayan. Mga guys, yung akong pangalawang ulam, hotdog. Chicken ang flavor po yan guys. Tapos pangatlo, daing po yung guys. Yan. Yan po yung ulam ko ngayon guys. At saka pangapat, ito po yung ulam ko, hotdog na may, uh, itlog na may hotdog po mga guys. Yan po yung mga ulam ko ngayon guys. Apat po yung ulam ko guys. Ngayon guys, nagbabalot na po ako sa akong chicken curry. Yan. Chicken curry guys. Ang sarap ng luto ko guys. Chicken curry. May patatas. May carrots po yung guys. Nandun na po yung iba guys. Nakabalot na po yung guys. Kaya magbabalot na po ako guys.
Tingin!